Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga benepisyaryong nabigyan na ng kanilang benipisyo. Sa kabila ng malakas na ulan at malawakang pagbaha dulot ng Super Typhoon Carina at Habagat, matagumpay pa rin naipamahagi ng D S W D Field Office two ang stipend sa eight thousand eight hundred eighty-one na benepisyaryo sa ilalim ng Social Pension Program sa lalawigan ng Nueva Vizcaya noong Hulyo dalawampu't tatlo at dalawampu't anim para sa ikatlong quarter ng taong twenty twenty-four. Sa pakikipagtulungan ng iba't ibang mga lokal na pamahalaan, naihatid ang three thousand pesos na pensyon sa bawat benepisyaryo para sa buwan ng Hulyo hanggang September na may kabuuang halagang twenty-six million six hundred forty-three thousand. Kabilang sa mga tumanggap ay one thousand one hundred ninety-seven na indigent senior citizens mula sa Quezon, Villaverde, one thousand seven hundred seventeen mula naman sa Santa Fe, one thousand three hundred seventy-four mula naman sa Aritao, two thousand one hundred eighty-four naman mula sa Kasibu. Magpapatuloy ang pamamahagi ng pensyon sa kabuuang Rehiyon dos hanggang September para sa taong ito.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!